May idea ka, Lynn, kung ano yung para kay Daniel?
Hindi po. <laughs>
Oh. Ayan, meron kaming dala para kay Daniel. Para
Kaya nga, nagbili nga po na ako ng store na inaano lang dyan, binibenta. Kasi undas na. Gaga.
na ano ba yung stroller? Oh, ayan oh.
Ah.
Ah, Lynn, para may higaan si ano, ibukas mo na. Para mahigaan si Daniel kapag ka nag-ano kayo, nagbaklasan na kayo, at least mayroon siyang mahihigaan na maayos.
Ah.
Oh, ano Lynn, ano masasabi mo?
Yung ano po yan. Thank you po. Maraming maraming salamat po. Lalo sa nagbibigay po sa amin.
Masaya ka?
Opo.
Ayan, good morning mga kababayan, no? At muli natin bisitahin si Lynn dito sa ano, Teryo ng Pasay. Ayan, si Mirose Vlog. Ayan, si Bano Vlog kasama rin natin. Oh, at puntahan natin yung mag-ina. Kamustahin natin kung ano yung kalagayan nila ngayon, no? Lalo't mag-uundas. Ayan, alamin natin kung ano yung kalagayan ng mag-ina. At puntahan po muna natin mga kababayan. Ayan mga kababayan, no? At muli natin bisitahin sila Lynn. Ay, nandito yung mag-ina, oh. Dito sa labas. Hello, Lynn. Oh, kamusta?
Okay lang.
Oh, ganda ng tabo nyo, ah. <laughs> Oh. Hello, Daniel. Kamusta ka na, baby? Naliligo ang baby, ah. Oh, akala ko wala na kayong ano, Lynn, bahay. Akala ko giniba na.
Bukas pa po kami mag-aano, magbabaklas.
Bukas gigibain na yan.
Opo, lahat.
Mm. Tapos mga ilang araw yun, be?
Ano, hanggang matapos ang ano, A1. Parang ano, mga 3 po, November 3, pwede na.
Mm. November 3, babalik nyo na ulit yan. Pero madali lang ba yun ibalik, Lynn?
Opo.
Yung ano nyo?
Opo.
Oo.
Ano lang po kasi yan eh. Ano, itong mga kumot-kumot lang, tas plastic.
Oo, pero itong yero, binili mo yan?
Hindi po. Diyan na po talaga yan.
Mm. Ang sarap ng ligo ni Daniel, oh.
Ayan po siya.
Pinasyalan namin kayo kasi nag-aalala ako baka mamaya wala na kayong ano, bahay. Baka kung saan-saan na naman kayo na ano, tutulog ni ano, Daniel.
Meron pa po. Yan pa rin po kahit magbaklasan.
Mm. Kamusta yung ano nyo? May trabaho pa rin yung asawa mo?
Opo. Dito sa loob ng sementeryo.
Ah, dito na siya nagtatrabaho.
Mm.
Hindi na kayo nangangalakal, be? Hindi na kayo nalabas ng ano, highway.
Hindi na po.
Mm, si Daniel, oh, puti na ni Daniel, ah.
Dito na.
Laki na pati, no.
Opo.
Sarap ng ligo ni Daniel, ah. Mm. Buti hindi siya naiyak pag naliligo.
Hindi po.
Sarap ng ligo. Ilang buwan na nga yan, be?
Magna 9 po.
Kailan ang ano niya, birthday niya?
Ano, 18 po, February.
February 18.
Mm.
Puti ni Daniel, eh. Dati ang itim, eh.
<laughs>
Ngayon pumuti na, no.
Nasa loob lang po kasi kami.
Mm. Hindi na kayo nalabas talaga. Eh, sila mama mo, be, kamusta?
Minsan. Okay lang po. Nandun sa kabila.
Ganon din ang ano nila.
Bukas pala at magbabaklasan at 30.
Sabay-sabay kayo. Pero balita ko nung nakaraan, nung kausap namin yung mga taga dyan sa labas, sabi nag-iisip pa daw kung pababalikin pa yung mga tao dito. Ano bang ano yung balita?
Marami po kasing ano eh, papaalisin dito. Kasi dito nagtatakbuhan kahit yung mga nagnanakaw dito tumatakbo.
Pero kayo,
Kaya pili na lang yung papapasukin dito.
kaya nagagalit. Eh, saan dadalhin yung mga yun? Yung mga ano?
Papalabasin na po. Ang dami na po kasi dito nakatira eh.
Sobrang dami na nga daw nakatira dito. Tapos na yan? Dami pang sabon ah.
Opo.
May sabon pa. Ano itatapon?
Buhusan ko po.
Yung ano, tubig?
Hindi.
Ibuhos natin yung tubig. Ano be? Ako, taas mo. Ibubuhos? Tanggalin ko. <laughs> Sarap ng ligo ng baby.
Nababanlaw ako eh, habang nandyan siya eh.
O, buti may naano kayong washing bay. Sa inyo yan, yung washing?
Hindi po. Pinapairam lang po sa akin yan.
Pero may arkila. Wala naman.
Hindi naman po.
Hiram lang. Pumasok ba yung asawa mo ngayon?
Opo.
Nagtatrabaho?
Opo.
Wala kang katuwang.
Kakadala.
Nagliligo kay baby, tapos nag-aanlaw.
Oo, andyan nga po siya eh.
Tapos nag-washing.
Ito ba?
Ah, pagka, ano, pag wala siyang talagang nag-aalaga sa kanya, ganyan ginagawa mo.
Kalaro. Opo.
Sinasabay mo siya sa ano, pag-anlaw, tapos liligo.
Banlaw po.
Hello, Daniel! Baby! Ano? Ha? Ang sarap ng ligo mo, ha? Oh, buti nga hindi naiyak eh. <laughs> Ganyan pala ang ginagawa sa'yo.
Hindi lang po.
Para hindi ka naiyak. Ang laki-laki mo na. Pero ba't may marami siyang ano, be? Ano yung pula-pula be sa ano niya, sa katawan? Lamok? Kagat ng lamok?
Buong araw lang po yan. Kasi nga nasa loob kami, kulob yung init.
Oh, akala ko kagat ng lamok. Ang dami. Pero makinis yung ano niya. Yung balat maputi na. Makinis ng baby na yan. Oh. Ngayon may dala kasi kami sa Yulin eh. Tsaka kay baby. No!
Po.
Kaso yung ano, dito mo na lang ilagay yung ano nasa box. May dala kami para sa inyo at kay baby Daniel. Na Daniel na, hindi kita nakalimutan kasi mabalas na.
Kaya nga po naglalaba na rin ako eh.
Ayan, dyan no. Pakita mo sa kanila yan si Bano Vlog no. Ipakita mo yung laman. Mga ano yan, baby, o mga biskwit. Oh. At may bigas rin na laman. Ayan, baby, oh. Mga dilata yung nasa loob.
Oo.
Oh, wag mo nang i-ano na. Ayan, oh, may mga dilata pa, oh. At syempre, yung para kay Daniel. May idea ka, Lynn, kung ano yung para kay Daniel?
Hindi po. <laughs>
Oh. Ayan, meron kaming dala para kay Daniel. Para
Kaya nga, nagbili nga po na ako ng store na inaano lang dyan, binibenta. Kasi mag-uundas na. Gaga.
na ano ba? Stroller. Oh, ayan, oh.
Lynn, para may higaan si ano, ibukas mo no. Para mahigaan si Daniel kapag ka nag-ano kayo, nagbaklasan na kayo, at least mayroon siyang mahihigaan na maayos.
Ah, yung ano po yan.
Oh, ano Lynn, ano masasabi mo?
Thank you po. Maraming maraming salamat po. Lalo na sa nagbibigay po sa amin.
Masaya ka?
Opo. <chuckles>
Kay Ma'am, ano to? Uyawa Patok ang nagpaabot ng ano na yan, ng crib para hindi ka mahirapan kapag ka nagbaklasan na.
Ah.
Oh, kahit na kung saan-saan kayo matutulog dito, at least si Daniel maganda yung hihigaan niya.
Mm. Opo.
Safe siya, di ba?
Hmm.
Oh.
Thank you po.
Happy si ano Lin, no? Kahit na napakalayo nyo, Lin, talagang pinipilit namin makapasyal sa inyo dito para lang ano, kahit papaano makatulong pa rin kami kahit malayo.
Ah. I-ano ko nga po siya ng ano diyan, babayaran ko na lang 'pag sumahod si Danilo, yung asawa ko po.
Nang alin ba? Nang?
Yung stroller po.
May stroller na rin siya.
Hmm.
Ah, Daniel, may stroller ka na, may kuna ka pa, no? Para pagka nagka, ano, baklasan ng bahay, may higaan ka na maayos.
Hmm. Hmm.
Ang hirap ng ano nyo dito, be, kalagayan, no?
Hmm.
Pero ano lang, tiis-tiis lang, laban lang tayo dahil ano, talagang ang hirap kasama yun sa buhay.
Mm.
Parang gulong lang yan, no? Malay mo, sa susunod, mas maging maayos na yung buhay nyo. Hindi na tulad ng ganito, di ba?
Oo nga po. Ah.
Basta lagi mo lang ipagpasalamat kay God yung mga biyaya na natatanggap nyo mag-ina, no?
Ah, thank you po.
Oo, at oo, doon na rin kami, no?
<chuckles>
At kay Ma'am ano, Yawa Patok, no? Maraming salamat po. At more blessings po para mas marami pa kayong matulungan. And God bless po mga kababayan.
God bless din.
Bye-bye, Daniel!
Bye-bye.
Baby! Oh, bye-bye!
Bye na, bye.
<laughs> Ayan po, ayan. God bless po mga kababayan.
Thank you po.